Hi guys, tara, kain tayo ng mangga. Napakalaki. Alam niyo bang $13 ang isa nito?
Manga.
Kaya try natin kung masarap naman.
$13 pala yan.
$13. 13.8.
Give her some chicken.
Oo, laki. Laki din naman. Malaki din naman siya.
Some chicken, mommy. Give her.
Okay.
Oh.
Amoy native. Oy, pwede, pwede. Sakto sa alamang natin.
Noodles are fine.
Sana maasim. Tignan natin. Nangangasim na ako. Grabe. Yeah. Haba. Wow. Grabeng laki. Ito. Tikman natin. Okay naman ba? Ayun. Natin ang alamang.
4 or 2, 4 or 2, 4, 4 or 2, 2.
Sarap. Hindi siya maasim.
4 the 4 or 2.
Ano? Ang lasa?
Ano nga? Hindi naman matamis, sakto lang.
Oo, hindi naman, pero hindi siya yung maasim.
Masarap to pag maraming ganito.
Ayun ba? You know. Masarap din siya. Ayun. Sulit naman yung $13. $13.8 na binayad natin. Sulit. Sulit na sulit. Kasi masarap naman siya. Tapos crunchy pa.
Find them. Find them. Find the four. Find. Oopsie.
Siyempre, kailangan natin sulitin to. Anuin natin. Hanggang ano yung buto. Tingnan niyo ang cute ng buto. Ayun.
Good. 4, 2, 2, 4.
Laki. Sulit, sulit.
Later. Huwag na yun. Later.